So mga idol, good morning mga idol. So dito tayo ulit sa bodega ngayon. So bago tayo mga magkarga mga idol, bago tayo mag-deliver kasi naghintay pa naman kami sa breakdown ng aming secretary. So, ga. So bago tayo magkarga, mag shout out muna tayo mga idol sa mga solid natin mga kaibigan dyan. Okay. Okay, ito mga idol, shout out nga pala kay Lablab muna. Kay Lablab dyan sa Dasmariñas, Cavite. Ingat ka palagi dyan, Lablab na. At kay Tata Kabilyo. Uh, idol Tata Kabilyo, James Bato. Shout out sa'yo dyan sa ano, sa Samar. Kumusta ka dyan? Sa kay Security Natures Lovers. So idol, Security Lovers Natures T V. Shout out mo sa'yo dyan sa trabaho mo. Ingat ka palagi dyan. At kay Idol James Doc T V, shout out sa'yo. Ingat ka palagi dyan sa bago mong trabaho ngayon. Good luck, idol. Ingat ka palagi dyan. Sana gabayan ka ni Lord sa lagi mo, sa araw-araw. At kay Mami Mel Gascon. O, ito. Bago ito mga idol, si Mami Mel Gas, ah, Gascon. Bago ito. Shout out sa iyo, idol. Sa kay Phil Car Sumira Mix Vlog. Uh, shout out, idol. Matagal-tagal natin kaibigan to si Idol Phil Car. Shout out din po kay Teach Noy, Teach Noy Vlog ng Masbate. Shout out, idol. Ah, good morning po sa iyo dyan. Ingat po kayo palagi dyan, mga idol. Ah, bago po ito si Teach Noy Vlog. So, shout out natin. Bagong kaibigan po natin to mga idol. So, kay Mama Taba. So, matagal natin kaibigan to si Mama Taba. Shout out sa iyo, idol. Mama Taba, napakasarap magluto nito. Saludo, saludo ako sa iyo, idol. At kay Aisha Tarik ng Pakistani. Yon. Si Ma'am Aisha Tarik ng Pakistani mga idol ay bago din po ito siya. Yon. Show Me Hobby. Uh, shout out idol. Bago din po ito si Ma'am Show Me Hobby. At si Tere, Idol Teresita Akumpado Vlog. Uh, bago din po ito. So marami tayong kaibigan mga idol ng mga bago. Kaya i-shout out natin sila lahat yung mga bagong dating, saka yung mga luma ay i-shout out natin mga idol. Uh, si Genuel Pacquiao. Ito si Ma'am Genuel Pacquiao ay matagal-tagal na natin kaibigan ito. So saludo ako dito kayo. Lagi talaga itong nanonood sa mga video natin. At saka mabait yung si Ma'am Genuel Pacquiao. So ma sana maparami mo pa lalo yung mga paninda mo, idol. Uh, God bless po sa iyo.
Si Dreamboy, Dreamboy Speaks T V, yon, bago din po ito idol. Bagong idol po natin ito, si Dreamboy Speak T V. Si Greg Fabricante, ang idol nating napakagaling kumanta. Shout out po sa iyo idol. Napakagaling kumanta ni Idol Greg. At kay Olox T V, yon, bago din po ito. D J Rino Show, no, napakagaling magpiano nito at magaling tumugtog sa larangan ng mus-, musika, napakagaling. Saludo ako sa iyo idol. Salamat sa, sa salamat sa panonood mo sa akin. At kay For Maria's Vlog na Aurora Quezon, na uh, lagi po yang nandyan para manood sa atin. Maraming salamat po sa inyo idol. Ingat po kayo palagi dyan. Angelina Rucas, kay Ma'am Angelina Rucas, shout out sa iyo. M R B Max, bago din po ito. Si Mang, si idol natin na M R B Max. Ah, kay L B Travel World Discovery, yun, bago din po ito. Shout out sa iyo idol. Chismax T V, bago din. Si Ma'am Rose Anubo Vlog, yun. Maraming salamat mga, maraming salamat sa iyo idol sa pag-shout out mo sa akin sa nung nakaraang video mo. Ay, maraming salamat po idol. Ingat po kayo palagi idol. At kay Marias Ansay Vlog, yun. Ito may bago din po. Nestor P. Cantar. So bago din po ito. Shout out sa iyo idol. Insan Jobe, shout out. Rosalie Vlog, shout out. Charito Ilim Vlog, oh, bago din po ito. Maraming salamat sa iyo idol. Pinoy Mix Vlog, bago din po. At Align Simple Easy Recipe, so, bago din po ito. Shout out po sa inyong lahat mga idol. At sa kay Idol Will, uh, Idol Will Amigo, Wilson Amigo. Oh, shout out sa iyo idol. Kay John Taliafer Kitchen, shout out sa iyo. Boss Manny, shout out sa iyo Boss Manny. Money Vlog, shout out. Rolly Vlog, Rolly Mix Vlog, uh, shout out din po. Ingat ka palagi idol. Maraming salamat sa inyo lahat na mga nanonood sa akin. Kay Arsenias Vlog T V, shout out. Okay. Sa sana po kay Ma'am Stop T V, Caroline Mix Vlog T V. Yun, shout out po sa inyo dyan ng Hong Kong. Ingat po kayo palagi eh. So, tara na. Punta na tayo sa loob ng bodega para magkarga na tayo. Ah, mga idol, shout out din po pala kay idol natin na kagabi nanonood sa live natin. Si Idol Richard Samo. Ayun, shout out sa iyo, idol. Especially sa iyo, idol. Shout out po sa iyo. Maraming salamat sa panonood mo sa akin kagabi. Yeah, okay. Ingat kayo lagi dyan.